Wit-wit niya. Ay, kawawa naman yan si Kulit. Hindi ko kain ng kulit na wit-wit ah. Meow, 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 meow. Nainom ka naman tatat eh. Aba, dami ah. Di ako bigyan ah.
Wifi.
Kawawa ah. <laughs> Tingin-tingin lang siya. Aba, bait-bait ah. Pero pag nakapag-arot ah, grabe, kiti-kiti. Kawawa naman yan. Di nabigyan yan ah, kawawa. Nainom naman tatat yan eh. Na? Inom ka naman tatat? Ayaw na? Busog ka na? Ay, tuwawa. Tingin-tingin siyang plastic oh. Kawawa. <laughs> Ay, tuwawa. Salap-salap yan ah. Hindi ako bigyan ah. Aba, papikit-pikit ang mata. Aba, papikit-pikit ang mata. Di ako bigyan ng bitbit ah. Kawawa ako ah. Hindi ako bigyan ah. Kawawa ikaw? Ha? Bakit? Hindi ka nabigyan? Gatas ka na eh. Bawal, bawal. Bawal ang bitbit. Doon ka na. Doon ka lang. Diyan ka matulog. Ay, kawawa ah. Ayan pa oh. Ano, kulit. Ha? Kulit ah. Ay, kawawa. <laughs> Ano, lumilipad oh. Ha? Amoy ka na lang, amoy. Ah, bango. Amoy na lang, amoy. Ah, bango. <laughs> Ah, kulit talaga. Ah, kulit talaga. Si Bilog, ganyan din laruan ni Bilog eh. Tumatakbo. May laruan na siya. <laughs> Dito ka kulit. Dali mo rin yan kulit. Dali. Kulit, dali mo rito, dali. Ayun na, tumakbo. <laughs> Ito na yan. Wala na, malayo na. Nakaupo pa lang, kala mo unggoy. Wala na, malayo ka na. Gusto gusto niya yung laruan ng plastic. Yung iring na to, nagkumpulan sa basahan, kala mo. Sasakyan ba yan? Diyan kayo lahat? Ha? Tricol? Nakatingin Tricol ah. Tumutuwa si kulit sa ano, laruan mo. Huwag mo, ito itapon ko sa gunting-gunting. Dudugtong ko. Yung laruan niya. Pati si Bilog. Lalagyan sa walis kasi ganun-ganun. Asan yung iba na ito? Tinapon mo na. Yun na lang yung nandun yung tapon. Hindi pa nagamit. Ay, hindi pa nakain. May laruan si ano, Bilog. Kulit! Ito talaga siya. <laughs> Kasi gusto niya yung ano, laruan na yan. Kawawa ah, plastic lang laruan ah. <laughs> Nagagalaw si Bilog, wala na. Basta na. Di mo makita? Ay, kita pala eh. Umalis ka dyan. Sus, sinakyan ko naman. Pumasok yung laruan mo dyan. Dito, dito. Tuwang-tuwa siya sa laruan niya. <laughs> Ayan. Kaysa si Bilog yung bugbugin mo, kaya na laruan mo. Yung dalawang malalaki na to, nakisampa din sa basahan. Dito, mahulog yan dyan. Dali! Dali mo rito, oh.
Wala na, naipit na sa tsinelas. Dali mo dito, dali. Dali, ayan, <laughs> galing ah. Dali, hilahin mo. <laughs> Ayan ang laruan mo, kaysa si Bilog ang pinagtripan mo ah. Dito ka, dali. Mahulog yan dyan sa pinto. Larga na kayo, Tricol. Tricol. Bilog, bilog, bilog. Bilog, bilog, bilog. Matamlay ang bilog ko. Oh, ayun na. Napagod ka na? Ayaw mo na? Ayaw mo na? Ang bilog ah. Lumipad. <laughs> Hindi napapagod. Wala na, ma-shoot yan sa pinto. Wala na. Wala ka ng laruan. Bilog, bilog ka. Ay, nako. Ako napagod sa'yo. Kulit. <laughs> Huwag yan. Ayun na, pagod na ako. Pagod na ako sa video.